Hi guys! It's your Mr. Radio, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video! And to this video, pupunta tayo ng farm dahil puno na po yung tubig sa pool. So alam niyo, nakita niyo naman sa vlog natin yung pool area ay naka, ano na siya, na simento, lahat parang almost complete na siya. And pinatubig na kahapon kaya naligo kami. Hindi ko lang ako naka-video sa pagligo namin. Basta nakita niyo naman sa mga post ni Brenda na nakaligo na kami swim. Tinatry namin yung pag-swim doon kasi taga-tuhod or taga paa lang yung tubig. Ngayon, puno na siya. So, nara siya sa mga ano, leeg or <laughs> excited to swim. And para din makita natin yung mga update at mga development sa ating flooring doon sa venue. So, again, this is your Ministry Universe. This is an update so far. <laughs> You know. Ayan, so, dagang tao kasi may mga nagkakanta na ha. May mga nagbe-video, okay, kaya maraming tao ngayon. And birthday ni Daddy June. Tinuod to? Birthday ni Daddy June at ni Tito Churban niya. So kakain tayo something. Ano si Jadilo? Ano kinsa? Ah! Ah! Get up. And meron namang itong suba na almost dirt. <laughs> Doon tayo sa pool, suba and everything. Dito sa pool maganda kasi hindi siya masyadong maramig. Especially sa yung the biggest one kay ano maniinitan ng araw, so ni-scatter yung lamig, so magiging warm siya. So maganda yon sa balat. Nandito na ang tinapay ng buhay para snack ng mga trabahandles. Yan. Oh, chadar gini init. Sarap pa eh. Villamor. And dito na ang ating berry bags. This is the cake for berry bags for Daddy John. Kung kisa to, Uncle Buji. Asa? Pero kasi din ang birthday. Karon today ay?
Pero pauli na mo, gipa BH na mo ilang cake. Kani ka tikim pa niya cake.
<laughs> Ay, tikim ba din? And ito yung ulam natin. Meron tayo Chicken with patatas and carrots.
Pinatatasang manok.
Kain mo tayo dahil. And ayan guys, let's have an update dito sa farm dahil lunch break ngayon. So yung mga ibang mga ano, mga trabahandles ay nagre-rest muna. So, ayan, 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 ayan. <laughs> Parang si Simple Amore. Well, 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 well. Pero si ano pala yan, si Ma'am Shimele pala yan nag ano. Say, well, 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 well. Yan na ang ating pool. Di ba? It's almost puno.
La! So, mao siyang tendency. Ito ang tendency pag walang net, maano siya. Tesa, wait, dapat tayo sa dako desa. Magiging ano siya, na maraming dahon ba? Na ha? Kasi wala siyang net dito. So yung tendency, magkakaroon siya ng maraming dahon. So the leaves will fall down. Fall down! Fall pa down to. Will fall in the water and it will make a mess. <laughs> Kapa-kapa. So dito naman sa side, yung water drainage. And dito yung mga bato-bato soon na magde-decorate tayo ay matigas na. Yan, kasing tigas ng pag-ibig ko sa kanya. Ah! You know? Yeah. So, happy birthday, Daddy! Kailan mo birthday? Wala lagi mo na-appeal namin sa mga schedule of activities. Yan. Kaya yung manang Charo, kay Monday man, di ba? Yan, so birthday ni Daddy niya. So ito matigas na kahapon, malambot pa to. Kaya bawal pa tumban. Kaya pwede na siya tumban. Yan. At nandiyan na din ang mga bangko na pwedeng ala, Ginoo ko. Nanang wag mag santol! <laughs> Charot lang. Ayan, so that the 5 feet and 2 feet. <laughs> Kasi mangyayari dyan, pwede ding maano, basta puno na to lahat, meron ding water dyan na pwede ka mag ano, na with water. Dito, pwede mo siya, ma-rinse. Ma-rinse yun. Ihumol ba imong mga tiil? Hagkay! Ang santol! Isa na pa dito ni ha. No, sa santol, <laughs> guys. Maraming santol ngayon. Oh, marami magsagin niya ganyan. So, this is a summer for santol. This is a season for santol pala. Ayan na na. Ayan na sila. Mga santol! Ginawa ko! <laughs> Ayan. Ang mga santol ni Aling Menay. Yan. So, dito rin. Ah, ito yung water. Ah, meron din water na dito na pwede na ihumol yung tiil. Pero pag mapuno na to siya dito dyan, pwede na ano, half body. Wala lagi gagapon. Eh, wala gagapon lagi. Itakigan ka? Si Bako. Sa gilubot ka. <laughs> Itakigan man daw ka. Yan. So, we gotta swim later. So, we do still have 5 hours para ma-feel tong water. So, ay gani kanay water <laughs> dyan na sa atong mga naukay. Ayan. So, let's go. Yan na. So, hala, mag-uhol na siya. Mag-uhol na dito siya. Tapos na doon sa kabila. Dito tapos na rin. Sobra ako mga pinirito nga samad-samad. So, andito na ang last para sa ano. So, matatapos na ito mamaya. So, papagahion na nini siya, guys. Guys, ano, mga maring. Papagahion ng mga maring. Mga paring, mga pala. Oh. Dito naman, ano yun. Diba? La! Finishing na siya. So, it's gonna be perfect.
Ha? It's gonna be perfect, guys. Ayan si Bibigoy. Dito na ang Dayan, oh. Basta kinung ano, balas? Wala balas, wala ano? Balas pala yung ano, buhangin yung kulang dito para kasi yun ang semento para mag-mix-mix na sila. So ayan na, ang ganda na tignan ang ating function hall. Oh, di ba? Ay, semento na. Ayan. It's cemented. So from here, kung kayo mag-ano dito, mag-a-avail ng ating function hall. So may yung mga tables na pwede nating i-avail dito. So kung ano lang talaga, kung normal lang daw, sabi ni Brenda is 5,000. Pero with <coughs> all the decoration and everything, so magiging 15 to 20,000. Yeah. So it's not fixed price, pero probably na ganun ang mangyayari. Yan, ito mga main stage, may center stage. Ayan, natsada sa tanawan. So, kung walang tulo-tulo dito sa ating roof, so mas magiging perfect to dahil maiwasan natin yung pagbasa, especially pag ulan-ulan. And pag ganito na siyang day o pag ganito siya guys na time kayo, talagang mainit. So open area naman siya, magdala kayo ng paypay. So may mga ano naman kay electric fan na papahiram din, pwede din papahiram ng mga electric fan. Yan. So pool dito. <laughs> Sino kaya ang swerteng person na unang mag-a-avail dito sa ating function hall na simento lahat ay ano na, okay na or lahat ay ano na, tawag gani? Ready na, di ba? So, also we have our pool, then function hall. Ganda tignan. Ah, di ba, sosyalan na. Yan. So, dito yung vlog ko na marami din nakapanood. This is the area kung saan pwede daw mag-tent-tent, pwede mag-picnic. Kasi malawak din naman siyang damuhan, di ba? So, dyan, pwede maghandbanig na or magkuan dadto, especially dadto for prenup or for debut shooting, pwede dyan mag ano lapag ng mat, then mag ano picnic style, then pwede mag-upo-upo na kuha na isa ka bangko. Upo-upo dyan while you are ano <coughs> sorry, while you are ano discussing something, chika chit chat with your friends or with your some special someone or with your family, di ba? Diyan. So yung mga sinina-sinina din na sa mga trabahante ng ikuan. Oh, di ba? Perfect. Dito para sa yung mga A-house naman pwede natin kuan kung gusto niyo maghiga, gusto niyo magpahuway, na yung mga 2 and 3 dyan na with aircon, yung the rest are electric fan or ceiling fan. Ayan, we are almost done. We are almost complete. So, congrats, Brenda! Di ba may santol? <laughs> Kasi I remember during my childhood, pag pumupunta talaga kami ng school, pag may mga manggang punong mangga or punong santol, talagang sa labaon dyan na namo din, amo din balunon. Yeah. So we are very excited.
Yan. Let's go. This is Antol. And ayan na.
Tao na to labay kay oxidation dito
Ano na sila nagdadabo sila dito. The boys kayo. Para meron silang pambaon and of course allowance para sa schooling nila. So sila na nagsabi na sila daw ang magbasok dyan sa mga grass para mas lalong mawala na yung mga ano, yung mga grass na marag dili kay siya kagandahan. So yung maganda dito yung ano doon o mga grass grasses. Ayan, so let's go. The birthday ni Daddy yung mga anak ha.